Hello guys! Welcome to my YouTube channel! So ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa lahat. So for today's video, magluluto tayo ng pritong isda. Ayan, pritong isda. At syempre, kailangan natin may gulay. Ayan, magugulay rin tayo ng sayote. Hahaluan lang natin yan ng taba ng baboy. Ayan, at ready na rin yung ating sibuyas at bawang. So, umpisa na tayo sa pagluto. Unahin lang natin pagluto yung ating isda. So, dito sa ating mahiwagang kawali, dito natin ipiprito yung ating isda at yan ay mainit na. Lagyan lang natin ng cooking oil. Kaunting cooking oil lang para sa tatlong isda. So, ayan, pinapainit lang natin yung ating mantika at yan ay umuusok na sa init. So, ipiprito na natin yung ating isda. Dahan-dahan lang natin ilagay dyan. Pinatay ko lang yung apoy kasi sobrang init na yung mantika. Baka tatalsikan tayo. Ayan, prito-prito muna tayo. So, dito naman sa kabila, ayan, may kawali na rin tayo dyan. Tanggalan na lang natin ng uh, mantika itong ating taba ng baboy. Ayan. Kinakamay ko lang. Ayan, hahayaan lang natin yan na lalabas yung kanyang sariling katas. Ayan, titignan lang natin. Ayan, wala akong nilagay na kahit ano dito guys, kasi ito ay makapal ang taba. Kumbaga sa Bisaya pa, pakuksa nato ang tambok sa baboy. Pagawson nato ang kaugalingong mantika sa baboy. O di ba, ganon.
Ayan. So, silip-silipin lang natin yan. Baka masunog naman yung taba ng baboy. Ayan. Ay, baka mababad yung cellphone natin sa init. Nako, patay tayo dyan. Hindi na tayo makapag-vlog. Ayan, dito naman tayo sa ating isda. Ayan, nagtalsikan na yung taba ng baboy. Ayan, so baliktarin lang natin ito. Ayan, tamang-tama ang dating natin. Hindi pa nasunog yung isda. Ayan, at bisitahin din natin yung ating taba ng baboy. Ayan, nagsilabasa na yung kanyang katas. Ayan. Di ba daming katas? Makatas talaga. Katas si R B. Masarap ba si R B pag makatas? Ngumingiti-ngiti lang si C R B. Hindi guys, si C R B kasi yung aking cameraman. Hindi ko kayang magluto, mag-video. Likot-likot ng video pag tayo na mag-video, tayo pa magluto. Ayan, malapit na siyang masilabasan lahat ng katas. Ayan. So, ayan, naglabasan na yung langis. At ito ay okay na siya. Patayin lang natin yung ating apoy at tanggalin natin siya sa ating kawali or itabi na lang muna natin dyan. At yung ating tanggalin ay yung ating mantika. Ayan. Ayan, dito muna tayo sa ating isda bago natin lulutuin yung ating gulay. Ayan, okay na siya. So, patayin na natin yung apoy. At baka matuluyang masunog yung isda. Ayan, tanggalin lang natin sa ating kawali. Ayan, tatlong isda lang to guys kasi tatatlo lang naman kami. Tag-iisa kami. So, ayan, ready na yung ating pritong isda. Next nating lulutuin is yung ating sayote. At yung ating kawali ay nakahanda na. So, ayan, nakaready na yung ating kawali. At tinabi ko lang yung taba ng baboy. Iwas daming hugasin, char. Ayan, gigisa lang natin yung ating bawang. Ayan, habang nagluluto tayo guys, ay nangingisda din ako ni Ma'am Carls. Kailangan natin ng double time para sa ating ekonomiya. Ayan, next natin yung uh, sibuyas. Uh, tamang-tama ay nilalapag na yung aking link. So, luto-luto tayo.
Ayan, next natin yung ating hiniwa na sayote. Ayan. Kapag pritong isda, kailangan meron tayong gulay para healthy naman yung ating makain. Ayan, ito ay lagyan lang natin ng pamintang pino. Ayan, pamintang pino. Lagyan na rin natin ng kaunting soy sauce. Konti lang. Ayan, tinatansya-tansya ko lang yan. At kaunting suka na rin. Kaunti lang din. Siguro mga dalawang kutsara. Ayan, pag sanay ka nang magluto ng lutong bahay, tansya-tansya mo lang yung ilalagay mo sa lulutuin. Ayan, halo-haluin lang. Hindi na ako naglalagay ng tubig guys kasi yung sayote ay nagtutubig yan. So, takpan lang natin para mas mabilis maluto yung ating sayote. Ayan, ito ay niluluto ko lang sa mahinang apoy. Silip-silip sa ating nilutong gulay. O, ayan, nagtutubig na siya. So, lagyan lang natin ng oyster sauce yan. Ayan, dalawang sachet na oyster sauce. Ayan, hahaluin lang. Ayan, at lagyan natin ng kaunting seasonings. Pandagdag lasa sa ating gulay. Ayan. Kaunti lang. Tikman lang natin yung sauce na yan, kung malasa na ba. Ayan, kuha lang tayo ng kutsara. Ayan, malapit na maluto. Tikman natin yung sauce.
Mmm. Yummy, yummy, yummy. So, okay na siya guys. Ito ay lipat na natin sa ating lagayan at pangit pagka na-overcook yung ating gulay. Ayan, simple lang talaga yung aming ulam guys. Gulay-gulay lang at isda. Pritong isda. Ayan. So, yan yung aming ulam for today's video. Yan, may pritong isda at ginisang sayote. O, diba? May isda ka na, may gulay ka pa. So, ganun lang kasimple guys yung aming ulam. So, maraming salamat guys sa walang sawang uh, suporta at pagmamahal. So, kami ay kainan na. Ayan, habang nagluluto ay nasa live din ako. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone!